Ayan, lalagarin na natin.
Oh my
Naka-slant na siya. Ilihain na lang natin ng konti. Ito, kukuhanin natin yung pinakasentro. Sukatin natin. Ayan, bali 22 yung ano niya. Kuhanin natin yan. Kuha na natin yung center. Ayan, bali 20, kung 22 siya, 22. So, ang kalahati ng 22 is 11. Ayan, 11. Nakuha na natin yung center niya. Bali ito. 25.5. Ayan, tapos ito ikakabit natin dito. Ayan, dito. Papatong natin dito. Ayan, ganyan yung magiging forma niya. Yung pinakasentro niya ito. Bali pumatak siya ng 11 dahil 22. Ngayon, papatong na lang natin dito. Ito. Ito. Tapos, kailangan i-center na lang para mag-match siya. Ayan. Bali, center na yan. Pwede na nating ipako yan. Bali, kukuhanin din natin yung center ng likod para ma-sentro naman doon sa likod. Guguhitan na natin. Ito yung pinakalikod. Para ma-sentro din siya, kailangan din natin guhitan. Ito yung likod. Ito yung harap.
Ngayon ay natapos na natin. Masilyahan naman natin yung mga tugtungan para hindi siya makita. Para pag pininturahan natin ay presentable naman siya, maganda siyang tingnan. Ito yung gagamitin natin, Pioneer Epoxy.